Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong ngayon lamang po nakadiscover uh, ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, sana po ay huwag muna po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman ng panggamot sa espiritual at physical na karamdaman, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag eh, pagyabang. Panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong mga ginawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayong araw po ay uh, uh, gayuma, ikaw ang pinakagwapo sa kanyang paningin at pag-ibig. Magdasal po ng sumasampalataya, isang sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Magdasal po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus. At isunod po yung orasyon po uh, ng uh, tatlong beses po. Usalin ng tatlong beses at iipo sa babaeng gusto mo o ihip sa hangin paharap sa pinatutungkulan po. Narito po ang orasyon po. Jesus Niño, Salvador del Mundo, ipagkaloob mo po sa akin ang babaeng ito, Olbi, Olvin Tilarum Sancta Elena, sumunod ka sa aking hiling, Igosum Reum Puh. Jesus Niño, Salvador del Mundo, ipagkaloob mo po sa akin ang babaeng ito, Olvin Tilarum Sancta Elena, sumunod ka sa aking hiling, Igosum Reum Puh. Jesus Niño, Salvador del Mundo, ipagkaloob mo po sa akin ang babaeng ito, Olvin Tilarum Sancta Elena, sumunod ka sa aking hiling, Igosum Reum Puh.
Usalin ng tatlong beses ay ipo sa babaeng gusto mo o ipo sa hangin paharap sa pinatutungkulan. At sana po ay gamitin po lamang po sa kabutihan, gamitin po lamang sa uh, gusto pong gusto pong makasama habang buhay. Huwag niyo pong paglaruan kasi may balik po sa inyo po pag pinaglaro niyo po ito. Uh, lahat po ng mga pinapakalob ko po mga orasyon po ng mga panggayuma po ay kung gagamitin po niyo sa kasamaan po ay babalik po sa inyo. Pero kung ginamit po niyo sa kabutihan po, maganda po kung uh, tutuluyan niyo po yung babae. At kung ginamit niyo po ito, huwag niyo pong paglaruan na iba't ibang babae po kasi may karma po yun. Pwede rin po itong gamitin po sa asawa na kuwan po. Ipo sa kanya, sa inyong asawa, gawin niyo po sa araw-araw hanggang sa uh, hindi na po kayo uh, paalisin sa katabi palagi. Pero mahirap din po yun kasi pag uh, ginamit po niyo sa asawa po niyo, palagi kayong magkasama, kung ano po yung lakad ng isa, lakad niyo rin po para kayo nagkadikit. Uh, kung maganda naman po yung pagsasama po ninyo mag-asawa ay kahit hindi nyo na po gamitan po ninyo at uh, magsasama kayo habang buhay. Sa mga nag-request po ng ganitong gayuma po ay nandito po yung uh, gayuma na gusto niyo pong uh, mapagana. Ang pagpagana po ito ay maglinis po kayo sarili at uh, itaos puso po ninyo at may masidhing nais po para kumasi po sa inyo ang kwan po. Huwag po kayong mag-alinlangan po pag ginagamit po yung mag-alinlangan po kayo, hindi po yun tata- uh, andar po, hindi po yun tatalab. Kaya dapat po focus po kayo sarili na wala po, hindi po kayo nag-alinlangan, talagang isa puso't isipan lamang po. Yun po. Screenshot nyo lamang po kung hindi nyo po basta, basta-basta makita po. Lahat po ng mga orasyon po ng mga gayuma po, uh, kung kakapit po sa inyo, swerte nyo po. Kung hindi nyo makapit po, uh, ulit-ulitin nyo lamang po at uh, kakapit din po sa inyo yan.
Uh, maraming salamat po. Sana po uh, uh, mag-subscribe po kayo at mag-like and share. At uh, huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At babalik po sa inyo ay doble-doble po. At ito po ay gagamitin po lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aking video na munting medyo Hiwaga ng Pangasinan. At uh, tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po.